Hello mga kaabos, magandang umaga sa inyo o magtanghali o gabi. Ah, shout out, shout out mga kaabos sa lahat ng mga kaibigan namin o sa mga silent viewers namin. Eh, panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga kaabos. I-update ko lang kayo sa counting hardin ko mga kaabos. Mga kaabos, oh, talong. Namulaklak na ang talong ko mga kaabos. Yan. Lapit na to. Ang kamatis ko mga kaabos. Yan oh. Daming bunga. Yan. Daming bunga ito mga kaabos. Sige pa ang bulaklak. Katago ang mga bunga mga kaabos. Ah, mga kaabos. Yan. Ya, laki mga kaabos oh. <laughs> Hindi pa hinog. <laughs> Yan ang munting hardin ko mga kaabos. Tapos may ano na ako, may kasunod na oh yan. May kasunod na. Yan, may langka. Yan, may talong. Sili mga kaabos, nakapag-harvest na ako ng sili. Yan, may bunga naman. Ito, malaki naman ang pinunla ko nga bagong tanim ko nga ano, kamatis. Ah, kaabos, oh. Yan. Malaki na naman sila mga kaabos. Ito talong ko mga kaabos, oh.
Dahil bulaklak. Yan, merong bate na ako. Oh. Yan, mga kaabos. Alugbate, kamatis. Alugbate mga kaabos. May siling kulikot ako. Oh. Yan, dami ng bunga mga kaabos. Namulaklak na ang sibuyas ko mga kaabos. Oh. Kasi minsan lang si Missus Kaabos magbu si Missus Kaabos na maghalo ng ano, ang hinahalo kasi niya sibuyas nga ano, bilog ito. Dahonan kasi ito mga kaabos. Yan. Ano, bagong tanim ko lang itong langka mga kaabos. Yan. Ayan, kalabasa ko mga kaabos oh. Oh, gumanda na oh. May bulaklak na rin siya mga kaabos oh. Bulaklak na rin kalabasa ko. Yan. Silik kulikot ko nga maliliit. Yan. Ang daming bunga mga kaabos oh. Mahang, mahang ito mga kaabos. Sobrang hang ito. Maliliit. Yung nandoon yung una, medyo malalaki, hindi masyadong mahang ito. Yun kaabos, pero ito, sobrang hang. Lumalago na ang ano ko mga kaabos, lemongrass. Ang tanglad ko. Hmm? Itong isang pu pangalawang puno nga kalabasa oh. Parang maliliit man ata ito, kasi hindi man lumaki ang mga dahon mga kaabos. Ang langka nga tanim ko dito mga kaabos, isa, dalawa, tatlo, apat, apat ko puno mga kaabos. Ang tanim ko langka. Tapos panglima doon. Doon sa may katabi sa kamatis. Ito, may bunga ng mga kaabos oh. Hmm. Sili ko. Kaharbis na dito si Missus Kaabos ng sili. Pangsigang. Ah, mga tanglad ko mga kaabos, lumago na. Marami ito mga tanglad ko mga kaabos. Marami. Ano to kapuno? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim. Ah, langka mga kaabos. Oh, lumago na. Hmm. Langka ko, talaga mataba siya mga kaabos. Okay na. Nakita ko na ang mga tanim ko mga kaabos na buhay na buhay. Hmm? Avocado. Ayan ah. Ah. Lumago na mga kaabos oh. Ang ano ko, lemongrass, tanglad. Yun lang mga kaabos. Eh, ang ano naman, bago, bagong mawir ko na ito mga kaabos, ang hardin dito. Namawiran ko. Tapos ito ngayon, linisin ko ito ngayong ano mga kaabos, itong tawag yan.
Pagkikuha namin. Ito, oh. Kasi marumi. Gagamitin ko na ito kasi magsasummer na. Ano ito mga kaabos? Ano? Marumi, oh. Hmm. Isang taon din nakatambay mga kaabos, kaya linisin ko naman ito. Kasi summer na. Magagamit. Kuha ko na, baka maunahan pa ko na <laughs> ng ano, may rabbit kasi dito mga kaabos.
Silim niya mga kaabos, no?
Nangangain ng damo dito, rabbit. Saka ang daming uwak dito mga kaabos. Mahirap na, baka maunahan pa ako, kaya hinarbis ko na. Pag-aksok pula, tinanggal ko na. Ito, oh, ang mga tanim ko mga kaabos, oh. Uh, sa aming dalawa ito ng pinsan ko, siya ang nagtatanim sa iba, ako nag-alaga. Ang iba nito mga kaabos nandun na sa loob ng bahay. Naadorno ko na sa labas sa loob ng bahay. Ginawa ko ng adorno mga kaabos. Ito, malilim dito mga kaabos kasi dalawang puno kahoy, oh. Oh, ang lago ng ano, oh. Dalawa yan to. Dalawa ito mga kaabos, oh. Yan, magkalapit lang kaya bibila ko ng duyan. Lalagay ko dito mga kaabos. Duyan. Kasi masarap magduyan-duyan dito mga kaabos. Habang nagpapahinga, ang lilim. Ang lilim mga kaabos. Ayun lang mga kaabos, ang munting hardin ni ni Kaabos Paul. Ang pinaghirapan kong linis-linisin mga kaabos, tinaniman ko ng <coughs> kamatis, sa sili, talong, sibuyas. Ayan, nakikita na ang biyaya. Namumunga na ang kamatis ko. Ang daming bunga mga kaabos. Hindi na namin maubos ni Miss Kaabos. Kaya kapag harvesting ko yan, bibigay ko sa anak ko, kay Aya, doon sa kabilang bahay. Bibigyan ko sila. Kasi wala silang tanim kamatis doon sa bahay nila eh. Swimming pool <laughs> ang tanim nila doon, swimming pool, <laughs> hindi kamatis. Swimming pool doon mga kaabos, doon kami nililigo. Kaya sarap na maligo dito mga kaabos kasi ano na, summer na. Ang init ng panahon, pati tubig siguro mainit kasi ang mga apo, ang apo ko nangaligo na eh. Sige ng kaligo. Hmm. May limonsito kami dito mga kaabos. No? Tanim ng pinsa ko ni, ni Tilma. May mga bunga ng maliliit. Dalawa ito kapuno. Ayan oh, ang isa oh. Yan. Yan. Okay na mga kaabos. Yan, ililipat ko naman ito sa loob mga kaabos oh. Ang ganda ng dahon oh. Dahon lang maganda dito mga kaabos. Yan, ilipat ko naman sa loob yan. Hmm. Yan, ganyan lang mga kaabos. Alam niyo mga kaabos, itong gulong na ito mga kaabos, magwel ito. Hmm?
Dalawang, dalawang parisan ito mga kaabos. Yan oh, sa unahan, sa atras. Tapos isang, ang isa namang kotse, ano, sa unahan, dalawa, sa atras. Pulos ano, may mga hangin yung mga kaabos. Ang kakapal pa ng guma. Pulos may mga hangin na yan. Yan oh. Ang nangyari kasi yung mga kaabos, ano, pinalitan. Ang ganda ng ano, mga gulong magwil. Pinalitan pa sa talaga sa manugang ko. Mahilig talaga siya. Hindi, hindi sira yung mga kaabos. Kaya sabi niya, itatapon. Kaya ko, huwag mo itatapon. Eh, ano ko lang ito, i-adorno ko lang muna ito sa labas ng garahe. Ano ko, lagayan, lagayan, patungan ko ng mga halaman. May mga hangin yan mga kaabos. Lahat may mga hangin yan. Kaya kwarta na ito mga kaabos ko, binta ito sa Pilipinas. Mahal kaya ng magwil. Pero dito, tatapon lang daw niya eh. Kasi nagpapalit siya ng mga magwil sa kotse niya. Ngayon, ang kotse niya, binibinta na niya. Kaya hindi na ito magagamit mga kaabos. Yan. Wala nga, sayang mga kaabos talaga. Ako nang hinayang eh. Kamahal-mahal ng magwil sa atin sa Pilipinas, pati gulong. Hmm? Mga tubeless. Tatapon lang mga kaabos. Wala kasi namimili dito ng segundo mano. Sayang, ewan ko lang sa syudad baka mayroon. Dito kasi sa ano, sa Norfolk wala. Ewan ko lang sa syudad ng Virginia. Yan. Papunta tayo doon, doon sa ano, ang kotse kong service kaabos nandun sa loob ng garahe para hindi naman ma, masyadong maano, ma, maluma sa init kasi sobrang init na ito oh, ang Toyota nga Tundra. Yan, nakaparke lang sa kaabos, nakawiting lang yan. Kapag mayroon kami kakarga ng marami, yun, ito ang ginagamit ko. Yan, nandito lang susi sa aking mga kaabos. Kaya, kawiting lang ito mga kaabos. Itong Toyota nito. Hmm. four by four. Hala. Kaya baka mamaya paiikot ko ito mga kaabos kasi tagal na ito, dalawang linggo na ito walang takbo-takbo. Pinapaandar ko lang. Kaya mas maganda yung patakbuhin talaga. Ikot ko lang yan dito sa subdivision. Ikot ko kayo sa, mga kaabos sa natanim ko nga hinalagaan ko tapos nilipat ni Missus Kaabos sa loob dito sa terasa sa bahay. Nilipat niya. Ang, ang, ang iba nando sa loob. Ano naman mga kaabos, oh. Dumami ang halaman namin ito mga kaabos. Mga tanim ni, ng pinsan ko, mga tanim ko. Basta ano lang mga kaabos yan, oh. Ayan mga kaabos. Hmm. Yan. Dito sa entrada mga kaabos, yan, oh. Nandun namin sa entrada. Yan, oh. Itong, ito mga kaabos, sobra na ito kasi bumili ang anak ko ng bago upuan kaya ito, itatapon na daw namin ito.
Ang kapartner ito mga kaabos, ginamit pa namin ito sa salon. Para kasi darating ang anak ng panganay si Karen, kasama ang dalawang ah, bata. May maupuan kami lahat kapag makaipon-ipon kami lahat. Kaya, ayan, tatapon naman namin ito. Sayang nga ito mga kaabos eh. Pagkamahal pa naman, mahigit isang libo ang presyo. Nandun, kapartner niya, nandun sa loob mga kaabos. Ito mga kaabos, oh, ang gandang halaman, oh. Minarkot yan ni Aya doon sa kanila. Binigay sa akin. Tapos may sampagita ako dito mga kaabos. Yan oh. Sampagita ito mga kaabos. Dalawang puno yan. Yan, tinawang bulaklak mga kaabos. Ah. Sampagita. Mga mabango. Mabango siya. Sayang, bibili, eh, tatapon namin ito mga kaabos. Ayan. Tabayaran.
Hello mga kaabos. Ay, makikisingit ako sa video ni Papa. Naiwan niya kasi yung telepono niya eh. Magvo-vlog kami. So, pipick upin ko sila at ipagpapatuloy ko yung, yung vlog nila Papa kasi hindi niya natapos. So, I'm here driving on my way para makakuha sila at baka bumili kami ng merienda kasi wala na kami mapasyalan dahil masyado na pong late. Alas sais kuwarenta y singko na po ng gabi dito. Pero maliwanag pa rin. Ayan o. So, on my way na po ako para po ma makuha ko na po si Mama at Papa at um, gaya nga po na sabi nila, antabayanan nyo lang po ang kanilang vlog. Ah, sige po, hanggang mamaya. Ano bibili mo dito?
Tingnan lang kung ano mabili.
Baka naman marami naman naman kayo bibili dito.
Tingnan natin kung anong mabili.
Ano naman kayo ng pumilipit?
Akin na.
Huwag, huwag nang marami. Kaya mamaya ba?
Ganyan. Oh. Ito, oh. Ito na, oh.
Ano yan?
Sit.
Saan ito? Saan na yung atin? Ito. Asan na? Ito?
Ito, ito lang. Ito pa po ay.
Wala pa kaya ito sa atin? Okay.
Naghanap na ako. Oo, di balik ako. At least, eh, makakapunta ka rin dito. Ngayon lang kami makikita.
Mama.
Oo, magmula ng anak, ngayon kami lang makikita.
Lagay muna natin ito sa ano pa?
Ah.
Ma, tara! Iniwan ko pa naman yung mga bata sa swimming pool. Hindi pero one flavor taro. I'm here at what flavor you want? Taro, okay. I'll be there soon. Yeah, ah, ah.
Bubble tea, tindahan ng mga ano, drinks na
Kung puti.
Sana?
Wala naman. Antayin natin order natin. Pwede tatawagin tayo.
Dito sa labas. Dito, sa harapan. Dito mag-
Paggabi dyan, may. Ano tayo, ma?
All right, Tammy, we got seven drinks.
Gumanda na nga ito, pa. Dati maliit lang ito eh.
Laki na, oh.
Dati dito lang ito kalahati lang.
Sa kanila din yun.
Kinuha na nila yung kabila.
Sa kabila, sa kanila din.
Oo. Ah.
Two of them should be, four of them should be made it.
Kinuha nila, ginawa nilang daycare.
Yung, yung tatay niya, ano, no?
Upaw. Kaya ito mga gusto ko upuan.
Amerikano ba yun?
Sibong?
Ha?
Sibong Inglesero lang.
Ah.
Pilipino yun eh.
Sabi ni Bong. Gusto gusto niya kami daw.
Uh, yung lalaki?
Oo. Shaila? Shaila?
Pag, pag sa pamilya lang ni pare ang pupunta siya.
Oo. Wala nang pasok mo kasi lagi yan.
Oo.
Maaga sa lawin, alauna na sa bahay na.
Oo. Tanong sa akin matanda, mag-antay daw siya. Ay, hindi tayo makapag-vlog ng ano.
Mga kaabos. Basta na kayo dyan. <laughs> Naglili ay. <laughs> Oh, ano man ang Facebook.
Alin?
Thank you. Ito, ma, ito ba chichi ito ha?
Itong Sprite tsaka itong ano.
Hamburgesa niya ba? Kay Dwayne ito pa.
Ah.
Thank you.
Dito, isama dito sa ano. Kasi ang akin, nilagay ko lang muna dito.
Ang bilis mo.
Baka matapon eh. Ah.
Ang bilis.
Pain ba niya?
Ang bilis mga man.
Kasi ito.
Naluto ka agad.
Klaro, meron din silang preparaw.
Asan ang, asan ang ano niya?
Ano?
Kanyang kwan.
Ano yan? Hamburgesa niya.
Oh, barere oh.
Inumin at saka ano. Inumin at saka ang kanyang patatas fritas.
Ma, bukas na ako kakain nung niluto mo. Tabihan mo ako.
Oo.
Pupunta ako doon.
Bale.
Kayo lang kumain doon kasi ako di mo kakain.
Matutunaw yun kasi ano yun, kalabasa eh.
Okay lang kahit matunaw. May ano ba yung may, may gata?
Buo man. May gata.
Ay, gusto ko yun. Tabihan mo ako.
Bale.
Kung wala sila dito itong mga bata, makakain ako doon eh. Nandito eh. Eh si Mark nasa luyo, baka nag, nagkatag-katag na yun sa salas. Sabi mo, tanda. Where have you been? <laughs> Sabi nga, mag alas otso na.
Na matanda.
<laughs> Baka sabihan ka tigwang.
Ano sasabihin ko?
Sabi mo lang na the line is long. <laughs> Para yung